Nandito tayo ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan sa Clarissa. Chichikin po natin itong Montero pong Mitsubishi kasi meron po tayong kasamang buyer na bibili po nito. So, napakatiwalaan tayo muli na tumingin at mag-assist buying na kanila pong sasakyan. At isang privilege po to. Ito yung ano, yung mga buyer po natin. Yan po yung Montero 2013. So, chichikin po natin yan. At so far, hinihintay namin yung seller kung ano po yung kapag-usapan dito. Pero mostly, ang ganda naman. Maayos siya. Yan po. So, hintayin nyo po maya-maya po. Tignan natin. Ito guys. Oh. Ito ng ano niya. Tignan natin sa mga so. Sir, rev mo nga, sir. Sige, rev. Medyo laksan mo konti. Sige. Okay na, okay na.
May toolbox. Yan. Yung GLX flat na gano'n. Ito, may toolbox. GLX. Yung, alam mo yung mga GLX.
And check natin yung ano, temperature niya. Tapos check din natin yung gauge ng aircon. So nakita po natin yan. At yung gumagana naman. Gumagana na. So dito. So gumagana naman lahat. Ilan na po yung ano. Malambot siya. Yan. So kaya naman isang kamay. So okay naman lahat. So tignan natin yung ano, ilan na ba. Wow, malamig. So, natin. Importante talaga yung ano, scanner.
Hindi ka control sa diesel, Ranger, Everest.
Kahit, mahal pa rin.
Pero gasolina, wag.
Mahal pa rin kahit
Ano yung mga susi niya, no? Ano lang siguro yan? Katagalan?
No, maaaring katagalan. So, i-clear natin siya. So, ito guys, nire-road test namin ngayon itong ano, Montero.
Wala. Oo. Eh, lalo na't may ano kayo.
Ayan. So, nandito po tayo ngayon along the highway.
Eh, oo nga, wala namang problema.
So, ito. Almost done na po yung pag-check natin ngayon.
Ano natin, kaya nga kayo pagtatagpo is para masettle.
At ayan na po siya ngayon. So,